May nagtanong sa akin, "Hi po, ask ko lang po if co-maker lang po ako, hindi nagbabayad mga tao na co-maker ko pero mga buhay pa naman po sila at kasama ko sa work. Ako po yung nareklamo and ano po dapat kong gawin? Salamat po. Nakaka-stress din po kasi." Okay. Kayo na po ang may sabi na kayo po ay co-maker. So, ang ibig po sabihin kasi ng co-maker is parehas kayo ng liability nung nangutang, nung maker. So, most probably po, kaya kayo ang inireklamo nung nautangan, no, na kinomakeran nyo, eh kasi ho, hindi ho nakikipag-coordinate yung mga nangutang. So, kayo ho ang nireklamo. Kasi ho, parehas kayo ng liability. So, may karapatan din ho silang ireklamo kayo, no? Ang gawin nyo po is, kagaya ho ng sabi ninyo, kasama nyo ho sa trabaho, di ba? Eh, kausapin nyo po yung mga tao na ikinomakeran nyo. Na kausapin ho yung pinag-utangan. Okay? At magbayad po sila ng utang nila. Kasi ho, mahirap po yung pinasok nyo na yan. Kasi oras ho na hindi sila magbayad, kayo ho talaga ang sisingilin. Kasi parehas ho kayo ng liability. Okay, legal ho yan. Legal ho yung ano, yung ganyan na ano na kalakaran. Kasi ho, co-maker ho kayo, no? Maliban na lang ho kung kayo eh ano, guarantor. Yung guarantor ho is iba pa rin yun. Kasi ho, yung guarantor naman, maaari lamang singilin yun kung lahat na ng effort eh nagawa doon sa maker, sa nakautang na idemanda at di pa rin nagbabayad at wala talagang kakayanan magbayad, tsaka pa lang po pupuntahan si guarantor. No? Kayo ho kasi co-maker. Ang co-maker po kasi is parehas ho. Ulitin ko po parehas ng liability doon sa nangutang, sa maker. So, sisingilin ho talaga kayo niyan, no? Kaya ho kayo ang ano, ang inireklamo, eh hindi ho nagbabayad yung kinomakeran nyo. Ni hindi ho nakikipag-coordinate. Ang gawin nyo po, kausapin nyo yung mga kasama nyo sa trabaho na kinomakeran nyo at magbayad ho kanyo sila at makipag-usap doon sa lending company na hiniraman nila ng pera. Ano po? Nasa batas ho yan, no, na pagka nangutang, eh kailangan ho'y bayaran. Ano po? Hindi ho nyo po pwedeng takbuhan yan. Ano po? Talagang kayo magbabayad yan pag hindi ho nagbayad yung mga kasama nyo sa trabaho. Maiipit kayo. No? Kaya ho sa susunod, pag-isipan nyo maigi kung talaga bang kayo ay magko-co-maker kasi mabigat ho yan. Parehas kayo ng liability. May po ba? Ito na lang ho, ano, tip ko sa mga nangungutang. Ano, kasi Marami ho akong nakikita sa aking comment section, no, na nahihirapan po silang magbayad, nagigipit po sila, ano po. Kasi ho, sa kadahilanan, no, na nangungutang ho, no, kalimitan ho sa atin nangungutang nang hindi kaya naman bayaran. Okay? Paano nyo po malalaman kung kaya nyo bayaran yung inyong utang? Okay, ganito lang po yan. Ano? Mangutang ho kayo kung ano yung kaya nyo utangin lang. Kung ano lang ho yung natitira doon sa inyong income. Ibig sabihin ho, pagka meron ho kayong disposable income, yun lang ho ang utangin ninyo. Paano nyo ho ba malalaman yung disposable income? Ganito po yan. Kung ano man po yung natatanggap nyong sahod, yung net income, no? Ibawas nyo ho lahat ng gastos. Pamasahe nyo, pangkain nyo, renta nyo, utilities, lahat po, bawas nyo. Let's say for example, may natirang 3,000 sa inyo. So ibig sabihin po, meron kayo yung 3,000, kahit saan nyo po gamitin yan, yung tawag po dyan is disposable income. Ano po? Kung kayo po ay mangungutang, dapat po ang amortization, no, na po pwede nyo lang at kaya nyo lang bayaran is within 3,000 lang po. So mangungutang lang po kayo kung ano lang po yung kaya nyo bayaran, which is 3,000. Ano po? Kasi kagaya ho ng sinabi ko, nasa batas ho natin yan na pagka kayo'y nangutang, kailangan bayaran. E paano nyo ho mababayaran ang isang utang kung yung inutang nyo hindi nyo kayang bayaran? Ano po? Kasi kalimitan po sasabihin natin, nagipit po ako, nanganak po ang asawa ko, hindi ko na po kaya sa dami ng utang ko. Kasi po, hindi po natin tinutuos. Ano po? Wag ho natin, kumbaga, kasi kalimitan, isinisisi ho dun sa nautangan, ginigipit sila. Di po ba? Hindi naman po pwede natin anuhin, lagi isisi dun sa nautangan natin. Pinautang na nga ho kayo eh. <laughs> Hindi po ba? Napakinabangan niyo ho yung pera. Kanya nga lang po, dapat ho alamin ninyo kung ano po ba yung kakayanan nyo lang bayaran. Ano lang po ba yung halaga na kaya nyong bayaran? Ano po? Oh, ulitin ko po ulit ha. Magkano yung kinikita nyo, i-less po nyo lahat yung inyong gastos. Pamasahe, pagkain, utilities, lahat po, upa, lahat. No, alisin nyo po lahat yun. Kung ano man po yung matira, kagaya po ng example natin kanina, 3,000, ang po pwede nyo lang pong utangin, no, na amortization po ha, is within the 3,000 range lang po.
Ganun po ang pagko-compute nun. Para po hindi kayo nagigipit at hindi nyo sasabihin na kinulang ho ako, ganito, ganyan. Huwag hong ganun. Kasi hindi naman ho kasalanan nung nautangan nyo yun eh. Kayo ho ang nagbabudget. Ang mahirap po kasi sa atin dito sa Pilipinas is hindi tayo exposed, no, sa financial kumbaga kulang tayo sa financial literacy eh. Di po ba? So ayan, meron ho akong naibigay <laughs> sa inyong tip. Kalimitan no, yun ang sinasabi talaga ng mga financial expert or financial advisors. Hindi ho ako financial advisor ha. Collector po ako, maniningil po ako. Kaya lang meron ho akong idea kasi po may mga kaibigan po akong financial advisor. No, kumbaga meron akong nakukuha sa kanilang idea. So, yun ho, libre na. <laughs> Di ba? Additional learning na po sa inyo yun, no? So sana po ganun ang gawin ninyo. No, hindi lang po basta nakakita kayo na mahirap, utangan nyo. Hindi po pwedeng pag-isipan nyo mabuti kasi obligasyon po yan. No? Ang utang po ay obligasyon, kailangan pong bayaran. Totoo po, walang nakukulong sa utang. Kanya nga lang po, sakit sa ulo yan eh. Obligasyon yan. Ano po, para lang ho yan sa bahay. Kuryente, tubig, di po ba? Internet, di ba? Necessity yan eh. Pagka isa dyan, hindi nyo nabayaran, puputulan yan. O, di po ba? Pagka naman ho sa utang, eh hindi kayo nakabayad, eh meron hong legal process. So, madidemanda ho kayo. Kaya ho lagi kong sinasabi, no, sa aking mga vlogs, no, sa mga nakalipas na mga videos, obligasyon ho yan, bayaran nyo. No? Dapat ho kasi talaga yan pinag-iisipan. Hindi ho basta-basta yan, utang lang dito, utang doon, no? Huwag hong ganun, ano po. Kasi ho, yung kagaya niyan, kung hindi naman kayo nilalapastangan, hinaharas, no? Ng mga, hindi kagaya nung ginagawa ng mga OLA, eh talagang pangalagaan nyo at bayaran, no? Actually, yung sa OLA dapat binabayaran nyo rin yan kasi nagamit nyo yung pera eh. Diba? So lahat ho ng hiniram o inutang kailangan pong bayaran. Ano po? I hope nasagot ko po yung tanong at I hope may natutunan po kayo ngayong araw. Ano po? Maraming maraming salamat po sa inyong suporta at pagtangkilik sa aking mga videos na na ina-upload po, no? And I hope po is makarating po ito dun sa iba pa nating mga kababayan na nangangailangan po ng kaalaman po sa paniningil, no? Sa pagpapautang at kahit papaano yung pag-cope up po sa harassment na ginagawa ng mga OLA collectors ko, no? Ano po? Hanggang sa muli po. Yun lang.